Rara, Riri, may baby na si Dading bago. Sa mga kamukha ko yan, oh. Hinanap talaga ako niyan. Dineliver yan sa akin ng Lazada. Dineliver to sa akin ng Lazada. Huwag mong tingnan sila, be. Hindi mo sila mga magulang, mga delivery boy yan, be. <laughs> Siya si baby. Ano pa niya?
Sol.
S-O-L?
Ah, oo.
Oh, si Baby Sol. Baby Sol, ayan na. Magsihilo ka kay Rara at Riri. Ate. Ate, gusto ko kayo. Nakita na ba nila?
Hindi pa.
Hindi pa. Kailan birthday nito?
November.
November? November ano?
19.
Ah, November 19. Oh, invited daw kayo sa birthday ng <laughs> November 9. Ganda na kayo ng ano, maganda na kayo ng regalo kay Sol. Kay Baby Sol. Sol. Baby, oh, kamukha ko siya. O, tawa ng tawa sa akin, oh. Wait lang. Hindi, tatawag tayo live, Nonoy. Bye! Bye, ate! Bye! Bye ka na, bye! Bye! Sol, bye na! Baby Sol, bye! Mga ate! Rara and Riri! Bye-bye! Uy, mo muna. <laughs> Tinitingnan niya na yung sarili niya dito.
Smile. One.
Smile. One, two. Smile. Close, open. <laughs> Close, open. Close, open. <laughs>